Salamat namin sa iyo! Sapagkat, Ama! Kaarawan ng aking magulang ngayon! Ikasaisinta anyos siya, Ama! Ama! Salamat sa napakarami! Iningatan mo ko siya lagi! Ama! Ibinubulay-bulay namin ang aming sarili sa mga nagdaang panahon sa kanyang buhay! Marami siyang pinagdaanan, Ama! Eh, wala siya! Wala siyang Marami siyang pagsubok sa buhay! Na dinaanan! Ama, salamat! Nang napakarami sa iyo! Sapagkat, Ama, iningatan mo siya, Ama! Salamat na marami! Marami, marami pong salamat! Ama, buhay at malakas ang aming mga magulang! Ama! Hindi ka nagkulang sa amin! Binayayaan mo kami ng magulang na ganito! Laging nagmamahal sa amin, Ama! Sa aming mga anak, Ama! Hanggang sa kabuhabuhan! Buhayin mo sila, Ama! Maging malakas! Buhay at lakas, Ama, na kanilang kailangan sa kanilang gawang paglalakbay sa magulong sanlibutan ito! Oh! Magulong-magulong na ang sanlibutan! Hindi na namin alam kung ano ang aming gagawin! Pero salamat, Ama! Narito ka! Alalayan mo kami! Lagi mo kami ililigtas! Sa anumang kapahamakang mangyayari! Lalong-lalo na sa bakuna ngayon! Lagi kaming nagsasaisip kung ito'y mabuti ba sa amin! Pero Ama, kapag kamaturukan na kami, pare, Mama, hindi ito makapinsala sa aming katawang sapat. Sapagkat, Ama, nais pa naming mabuhay! Pumuri, sumamba sa dakila mo mong pangalan! Ama, ang kapatid kong nasa malayo! Oo, malayong malayo siya sa amin! Nagbigay siya ng biyaya, Ama, para sa aming magulang ngayon! Ama, salamat na napakarami! Salamat! Napakabuti mo! Totoo! Totoo! Napakabuti mo sa amin! Wala kaming maitutumba sa iyo, Ama! Sa dakila mo mong pagmamahal! Ama, kahit malayo ang kapatid namin! Ama, ingatan mo siya roon! Huwag mo siyang pababayaan! Ipagkaloob mo sa kanya ang kanyang kailangan! Buhay at lakas, Ama, na kanyang kailangan, Ama! Huwag mo siyang pababayaan roon! At Ama! Ama, salamat ang napakarami sa magulang kong narito! Ama, kaarawan niya ngayon! Ama! Ama ko dito sa lupa, Ama! Parang awa mo na!
Para maawa mo na. Ipagkaloob mo sa kanya lagi ang kanyang kailangan. Gaya ng aking idinadalangin sa iyo. Nakatbayan mo sila sa kanilang pamumuhay. Huwag mo silang iiwan, Ama! Huwag mo silang iiwan. Ano man ang kanilang kailangan dito sa lupa, lagi mong ipagkaloob, Ama, ang kanilang pangangailangan. Ama, salamat ng napakarami sa iyo. Maraming marami pong salamat sa iyong kabutihan at kadakilaan ng iyong pag-ibig. Panginoon, Panginoon kong Hesus, ako na ay lumalapit at pumuri sa iyo. Nagmamakaawa sa iyo ng lubos. Kung maaari ba, Panginoon, pakisuyo sa Ama ang lahat kong dalangin ngayon. Sapagkat ikaw ang luklukan ng biyayang nagmumula sa Kanya. Panginoong Hesus, ako sa iyo sumasampalataya. Nagtitiwala ako, Panginoon, iniugnay mo na ako ngayon sa iyong Ama. Ama, muli ako'y bumalik tawag sa iyo. Buong aking pag-asa, Ama. At sa pagkain narito ngayon sa aming harapan, pakibasbasan mo ito, Ama, sapagkat ito ay biyayang nagmumula sa iyo. Sa tanging pangalan ni Kristo Jesus, ang dakila kong tagapagligtas. Amen.